Hindi raw niligaw ni C O A Commissioner Heidi Mendoza ang publiko sa testimonya niya sa Senado noong Huwebes kaugnay sa umano'y anomalya sa mga proyekto sa Makati. Kasunod yan ang pahayag ng kampo ni dating Makati Mayor Doktora Elenita Binay na hindi raw sinabi ni Mendoza sa pagdinig ng Senado na ang audit findings na kanyang iprinisinta noong twenty eleven ay hindi binigyang halaga ng Sandiganbayan. Paliwanag ni Mendoza, hindi ang kabuuan ng kanyang ulat ang pinagbasehan ng dismissal noon ng kaso laban kay dating Mayor Binay. May ilang gumugulong pang kaso base sa kanyang audit. Hindi na idinitalye ni Mendoza kung ano ang mga ito.
Masyadong encompassing to sabihin natin the report was was uh, discredited. Ano? I did not mislead the public because I believe na hindi naman yung entire findings ang na-dismiss.
Sa panawagan ni Senadora Miriam Defensor Santiago na bigyan siya ng seguridad at isailalim sa Witness Protection Program. Bukas i-anunsyo ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman T G Guingona ang desisyon kaugnay ng mosyon ni Makati Mayor Junjun Binay na ang Committee at Large at hindi ang subcommittee ni Senador Koko Pimentel ang dapat magpasya sa kanyang jurisdictional challenge.